alibughang anak. May isang mayaman na may dalawang anak na lalaki. Ang bunso ay hiningi na sa kanyang ama ang parte ng kanyang kayamanan. Kaya naman, hinati ng ama sa dalawa ang lahat ng kanyang yaman. Pagkalipas ng ilang araw, ay umalis na ang bunso at nagtungo sa malayong lupain dala ang lahat ng kanyang mana. Nilustay niya ang lahat ng kanyang ari-arian. Nang magugol na niya ang lahat ng kanyang yaman, ay saka naman nagkaroon ng matinding tagutom sa lugar na kanyang pinuntahan. Nakahanap siya ng trabaho bilang tagapagpakain ng baboy. Sa sobrang gutom ay pati ang kaning baboy ay kanya na rin kinakain. Nang makapag-isip-isip ang bunsong anak ay naalala niya na sa lugar ng kanyang ama ay maraming upahang mga utusan. Ang mga iyon ay sagana si Tinapay samantalang siya ay mamamatay na dahil sa gutom. Naisip niyang bumalik sa kanyang ama kahit bilang utusan na lamang at siya'y hihingi umano ng tawad. Tumayo siya sa kinauupuan at naglakbay pabalik sa kanyang ama. Malayo pa'y natanawa na siya nito at naawa sa sinapit ng anak. Niyakap niya ang anak at hinagkan. Sinabi ng bunsong anak Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi na ako karapat-dapat na tawaging anak mo. paman, ay tinawag ng ama ang kanyang mga utusan at sinabing, Madali, dalhin ninyo ang pinakamainam na kasuotan at isuot ninyo sa kanya. Magbigay kayo ng singsing para sa kanyang kamay at panyapak para sa kanyang mga paa. Magdala kayo ng pinatabang guya at katayin ito tayo ay kakain at magsaya. Ito ay sapagkat ang anak kong ito ay namatay at muling nabuhay. sa ay nawala at natagpuan. Pag uwi galing sa bukirin ay narinig ng panganay na anak ang kasiyahan sa kanilang bahay. Itinanong niya sa isa nilang alipin kung anong mayroon doon. Anang alipin ay dumating na umano ang bunso niyang kapatid. Nagpapatay ng guya ang kanyang ama dahil umuwing malusog at walang sakit ang kapatid niya. Nang marinig ito ay nagalit ang panganay at ayaw pumasok na sa kanilang bahay. Dahil dito'y lumabas ang kanyang ama at inamo-amo siya. Anang panganay, naglingkod ako sa iyo na maraming taon kahit minsan ay hindi ako sumalangsang sa iyong utos. Kahit minsan ay hindi mo ako binigyan ng maliit na kambing upang makipagsaya ako kasama ng aking mga kaibigan. Nang dumating itong anak mo, nagpakatay ka para sa kanya ng pinatabang guya. Siya ang nagaksaya ng iyong kabuhayan, kasama ng mga masasamang babae. Tumugo ng ama at sinabing, Anak, lagi kitang kasama at lahat ng akin ay sa Ang magsaya at magalak ay kailangan sapagkat ang kapatid mong ito ay namatay at muling nabuhay. Siya ay nawala at natagpuan.